Ano nga ba ang advantage and disadvantage nung prefab na bahay? Kasi maraming nagtatanong sa atin, okay daw bang gamitin to sa mga apartment? Pwede raw ba to sa financing? Ano ba yung manage yung pricing, utilities ito, at kung ano-ano pa, no? Lahat yan pag-usapan natin. Kung may kulang sa mga sabihin ko, comment down below. At pasensya na pala, medyo maingay kung marinig niyo. Nanonood tayo ng Miss Rachel kasama ang aking baby. No? Nag-aalaga ako ngayon at nagba-vlog tayo at the same time. Sana hindi ko makalimutan itong mga sabihin ko. So number one, advantage and disadvantage muna tayo. Advantage ito, mabilis po ito, no, na ma-build, no, from few hours to a days or few days, depende sa laki ng project na yan, kaya pong i-build yan, no. Ang nagpapatagal lang dyan yung footing, no, yung parang semento sa ilalim kasi lalagyan mo yan ng mga paa or para ma-flat siya at para may tungtungan, no, yung iyong prefabricated na bahay, no. Ang advantage pa nito, syempre, mas mura ito compare sa mga semento na bahay. Tulad po nitong bahay to, semento to, ang tagal gawin, tapos ano, tawag yan, mahal pa kasi mahal ang materyales po yan. Unlike sa mga prefab, for as low as 6 digits, 100,000 to 120 yata ang starting price ito, or 130, 140, wala pang mga CR, no, makapagpatayo ka na sa loob lang ng ilang araw kung orderin mo siya ngayon, so deliver sa'yo at i-install. Okay, doon naman tayo sa mga disadvantage nito. So sa disadvantage ito, syempre, mas mababa yung value niya kumpara, syempre, kapag ikaw eh pumasok na sa pagbebenta ng bahay na ganito or nagbenta ka ng bahay mo or property mo, at ganito yung iyong property, mas mura yan kahit paano. Syempre, prefabricated lang yan. Mas mahal pa rin talaga, syempre, yung mga semento or yung mga bato na bahay. No? May iba pang disadvantage yan. Comment down below. At least maidagdag lang do sa ating nasabi kanina. Kasi marami pang pros and cons yan. Hindi lang natin masabi lahat dahil maikli lang itong vlog natin. Pangalawa, sa financing po. Nagtanong na po tayo sa mga bangko, mainly do sa may mga bangko na kausap natin, BPI, Pag-ibig, RSBC, Pag-ibig, natanong na rin natin yan. Pwede naman daw. Yung nga lang, nagtanong din ako sa mga supplier dito sa Pilipinas, pwede naman daw i-home loan pa rin to. Yun nga lang, advice ko sa inyo, mabuting magtanong pa rin po kayo doon kasi baka mali ho ako or mali sila kasi hindi pa naman dumarating sa loan officer itong loan application na ganito sa na-experience natin na wala pa naman. So, hindi ko pa rin magaguaranteed. Pero mabuti itanong nyo pa rin para sigurado. Pero may nagsabi sa akin na tagaloob ng bangko na pwede raw to at possible daw na ma-approve to. Kasi may mga bills of materials din daw to. Yung nga lang, disadvantage, sabi ko nga kanina, medyo mas mababa yung approval na ibibigay sa'yo pagdating po dito. Okay. Pagdating din naman sa mga financing, ganun din yung usual daw na proseso, no? Mag-a-apply ka ng home loan, hahanapin yung bill of materials, tapos ipipresent mo, tapos magkakaroon ng approval.
So, pagdating naman po sa range of pricing nito dito sa Pilipinas, di natin babanggitin sa ibang bansa. By the way guys, bumili din pala tayo niyan. Hindi ko na sabihin yung presyo niyan kasi bumili tayo, nagpa-import tayo sa ibang bansa. Respect na rin, no, sa mga nagbebenta niyan sa Pilipinas. Wala sana mag-PM guys na, ano, sir, pabili ako niyan, ganyan, ganyan. Tulungan mo na ako mag-import or bumili nito. Hindi ko na po sasabihin sa inyo yun, no, para at least respect po sa kanila. Range of pricing dito sa Pilipinas yan, nagsistart yan sa napagtanungan natin from 130 or 140,000. Basic model lang po yun. So, syempre, itong basic model, parang ganito po yung basic model, ganyan. Napakaliit lang, 20 foot lang yung mga ganyan. So, mas lumalaki, mas humahaba, mas marami kang accessory na lalagay. Yung bintana, kunyari, dalawa lang, ginawa mong tatlo. Yung walang CR, naglagay ka ng CR, mas madadagdagan yung cost mo. Nagpalagay ka ng hagdan, may dagdag cost na naman. Nagpalagay ka ng canopy or veranda sa harapan, may dagdag gastos na naman. Pero set nyo na utak ninyo dyan, wala pa yung footing po niyan, 130 to 140,000 starting po niyan. Pero range niya na, maabot din ng 175, 160 yung mga basic model. So the more na lumalaki yung property na bibili mo, mas dumadami, mas nagmamahal ho siya. Okay. Dito naman po tayo sa utilities, no? Ano nga ba yung mga ready na sa kanya? Sa binili po natin ganito, no, na prefab na nabili natin, yung kanyang utility na kuryente, na circuit na binili natin, nagpadagdag po tayo, nagpa-adds on, is umabot po yun, no, na ang, wait lang ah. Ang gulo kasi nito eh. <laughs> Mamaya na, hindi na muna. So guys, mabalik tayo sa utilities. Yung sa utilities niya guys, nagpakabit tayo ng mga outlet para sa aircon. Yun yung standard nila. Pag bumibili ka at nag-avail ka sa mga company na to, madadagdagan ka ng cost niya. Hindi ko lang alam kung magkano sa Pilipinas. Pero nandiyan na yan, may dalawa hanggang tatlong outlet. Meron para sa aircon, meron din para sa CR, at kung ano-ano pa, no, na basic utility outlet na para sa mga kuryente. Sa mga tubig naman and sa mga plumbing, ready din naman yun. So, meron, ready rin naman yun, no? Kunyari, bumili ko yan, nagpadagdag po tayo ng CR sa likod niyan. So, yung plumbing nun sa ilalim, yung mga tubo, ready na siya para rekta mo na lang ikakabit dun sa iyong mga Poso Negro, di ba? Poso Negro, Poso Negro. Yan. <laughs> Tapos, yan, ano pa ba? Utility sa internet, pwede ka rin magpakabit ng parang butas, parang ganito, guys. Dadagdag ka na lang ng cost, yan. Internet cable na daanan, so, nakalimutan ko na tawag dyan, comment down below guys sa mga nakakaalala. Lastly, tanong dito is, saan ba talaga daw ito applicable, no? Pwede daw ba ito sa apartment? Ang sagot dyan is pwede po. Noong mga unang panahon, nung unang nagbebenta yung mga companies ng ganito, ina-apply lang po ito or ginagamit lang po ito sa mga construction barracks or sa mga staff house. Pero habang tumatagal, mapapansin nyo, binibenta na rin nila ito sa residential, sa mga resort, at sa mga farm, at kung saan-saan mga pwedeng paggamitan nito. Especially sa mga office, marami na po nagbibuild yan, ganyan dito sa Pilipinas, no? At kung matanong nyo, pwede ba ma-apply ng mga building permit o ng mga occupancy permit? Pwede rin po yan, no? According sa napagtanungan natin. Pero ulitin ko, tanong pa rin po kayo doon, no, sa mga company na pwede or mga government bodies na makakausap ninyo para to be sure, no? Sa atin, ipapakita natin in a few days, ay sorry, in a few months, pag dumating yung in-order natin na ganyan, kung ano nga ba yung itsura nun, yung actual na build natin, at paano natin ito i-build para at least may idea kayo. So guys, last na lang na payo sa akin, ito na ibibigay ko personal advice. Kung kayo po ay nagbi-build ng di naman talaga pang matagalan or di naman talaga sasabihin natin matagal ang investment talaga na aabot ng mga 50 years, no? Kunyari, tulad sa akin, gumagawa lang ako ng barracks or staff house, better po na kumuha ka ng prefab na bahay. Kung ikaw naman, eh, meron kang kunyaring dormitory business or mga apartment business at gusto mo talaga yung ganyan, pwede rin naman. Yun nga lang, lagi mo rin isasalang-alang na yung mga gumagawa din po niyan, na sinasabi rin nila sa kanilang vlog na umaabot daw ito, no? May nagsabi lang, narinig ko lang sa isang vlog, pwede pa rin. So kung hindi pa rin daw kinakalawang or nasisira, pwede pa rin naman daw gamitin. Yun nga lang, lagi ina-advise, tanong niyo pa rin sa kanila, baka iba-iba po, no, ng materyales yung mga supplier. So baka may mas matagal doon, umabot ng 50 years, 30 years, 60 years, 70 years, 100 years. So, tanong na lang po kayo sa kanila kung ilang taon tumatagal yung mga produkto nila. Sabi ko nga, iba-iba ng brand, iba-iba ng kapal, iba-iba ng specification. Yung sa akin, binili ko, basic lang talaga, yung pinakamanipis, yung pinakamura, at nagpa-upgrade lang tayo ng konting dagdag po doon, no? Last na lang guys, bago tayo magtapos, payo ko sa inyo, kung gusto niyo magpagawa ng ganito, wag na kayo mag-import tulad ng ginagawa ko. Kasi ako, kabisado ko mag-import, pinaka the best talaga po na kumuha na lang kayo ng supplier dito sa Pilipinas na trusted. Kasi po, pag kumuha kayo dito sa Pilipinas, hindi na kayo mag-isip sa na baka ma-scam kayo or maloko kayo kasi may mga office silang mapupuntahan, especially sa mga Facebook. Ayoko lang magbanggit ng brand. Pero isa sa mga, hindi, magbanggit tayo. May isa ako nakita dyan, Smart House. Mukhang okay sila. Dami na mga endorser. Yun nga lang, mabuting kumonsulta pa rin muna kayo sa kanila, tapos inspeksyonin yung due diligence pa rin, no? Tapos, at least, yung gagawa sa inyo on the spot, nandyan na at available na within few days or few weeks, no? Available na kagad. Yun lang, payo ko sa inyo, huwag na kayo mag-DIY. Kung hindi naman kayo sigurado sa mga bibilhin or mga ano na yan, yung mga pinagbabanggit kong import-import, dito na lang kayo kumuha ng supplier sa Pilipinas para mas smooth na yung process. Yun lang guys, kung may kulang sa mga nasabi ko, comment down below. Yun lang, thank you.